Balita na yun daw hinukay na mga bangkay dyan sa Marikina, si Mayor Teodoro eh kakasuhan daw.
Oh. May mga hinukay?
Barangka Public Cemetery in Marikina, exhumation of human remains.
Cemetery? Wow.
And unauthorized daw yan. Ah.
Barangka dito lang sa malapit sa Ateneo, sa baba.
Barangka, oo. Oo.
Sa baba ng Ateneo.
Criminal case, ha?
Patay.
8 sako ng
Human remains.
mga karamihan dyan, buto na lang.
Buto.
In-exhume po dyan sa Barangka. Walang nag-claim. Ano yun? Nandun lamang daw sa open space. Sinong nag-utos dyan sa mga yan?
Oh.
Nagawin yan.
Public cemetery ba to?
So, oo, pare.
Public cemetery. Oh.
So si Mayor Mars, ano to?
Marcy.
Marcelino, Marcy, si Marcy Teodoro, sabi po niya, kailangan kasuhan niya mga yan.
Marcy.
So pumunta na sila sa prosecutor's office. At itong mga to, eh, violation of Presidential Decree 856.
Oo. Oo, desecration.
Oo, Code on Sanitation of the Philippines.
Yes.
Ayan.
Hindi ka naman talaga basta-basta pupunta ka sa sementeryo, ganyan ang gagawin mo. Tapos ilalagay mo sa open space, eh medyo mabigat yun.
Oo. Unopened at walang claim.
Walang claim, oh. Ano yan, lalagyan mo ng ano? Kaya mo ginawa yon?
Hindi kasi, oo, para mabakante, tapos maniningil sila ng 20,000.
Naku. Ha?
Rumaraket.
O, araket. O, eh, patay.
Rumaraket. Kailangan mabakante yung mga kwan.
Ah, para mayroon naman ilalagay ulit.
Ah.
Ah.
Ang problema, yung hinukay, eh iniwan lamang doon.
Oo. Oo. Eh, talagang kakasuhan kayo dyan.
Eh kung ako yung kamag-anak ng mga yon, nako.
Oo.
Ha?
Wasay ang...
Alam niyo naman po sa atin, ang ancestors natin.
Medyo mabigat yan.
Ah, talagang ginagalang natin yan. Ako nga pare, nagdadasal ako sa nanay ko eh.
Ako rin.
Kasi alam ko, nasa magandang kalagayan siya.
Langit sila. Yes.
So, Nay, tulungan mo naman ako pag meron tayo.
Ako, <laughs> parents ko, ganun.
Ah, ganun tayo eh.
Oo, ganun.
O, tapos malalaman mo, tinapon-tapon lang doon sa...
Nandun lang, nasa open space.
Eh, talagang criminal case ang Kasi may racket na involved, pare.
O, aabutan ka dyan. Hindi.
Kaya criminal case.
Nangyayari yan. Hindi lang dyan sa Marikina.
Ah, talaga.
May mga iba, kasi sasabihin nila, oh, meron dito.
Sa iba, oy, wala na nag-asikaso rito.
Wala. Ito na. Tapos, kukuha sila ng maglalagay.
Kasi, oo, kasi ano yan eh.
May bayad yun.
Anong pangalan dito? Talagang congested na rin ang ating public cemeteries eh.
Oh, eh, well, sa ngayon, nauuso na yung cremation eh.
Yung ano, cremation.
Okay. Eh, pero pare, sa Pilipino, hindi pa din eh.
Ah, medyo mabigat 'yon.
Marami pa din hindi gusto nila nililibing pa rin eh.
Oo.
Okay.